Daily bags.
Mamaya na nga ako guys maglilinis. Magbe-breakfast muna ako. Teka lang. Unahin muna natin lagyan yung ating sikmura bago ang lahat. Diyos ko. So, hugas lang ako ng kamay. Kuha muna tayo guys hot water. Dito na lang ako sa clear na baso magko-coffee. Coffee gatas po pala yun guys. Ayan. Aray ko. Huwag masyadong puno. Konti lang. Lagay na natin dito. So, coffee gatas tayo guys. Ayan. Coffee gatas. Tapos, konting sugar para matamis. One. Sarap. Okay na to. And then, i-mix lang natin guys. Ito, may tinapay kami dito. Tapos palaman. Sarap. Yan, nakuha mo yung biskwit?
Opo, nasa taas na ng ref.
Okay. Timpla na ikaw, baby. Marunong ka na? Hi, good morning. So, ito yung breakfast ko. Ayan, tinimpla ko na siya.
Oo.
Share na lang kami ni husband nito. Kasi madami naman.
0993.
Delo, kain ka na.
06.
Dodo.
Crocodile yan, bagyo.
Nagura na naman.
Okay, na-load ko na.
Sarap.
Nakabarota ka na, pantulos yung
Nag-send, oh.
Dodo. Kay daddy. O, Dodo.
Yun, 10. Ba't kasi naubos nila doon lahat?
Harap. Bakit?
Ah, graduation for ya.
Si Bono. Sa ate tulog pa.
Eh! Parigo si ate.
Ah, naliligo na. Gising na. Kung itatanong nyo, si Von Merrick ay nakapag-breakfast na rin kasama si Kuya Onyor. Nauna na sila.
Car, car.
Gising na?
Hindi.
Tulog pa?
Ay, gising. Car, car. Car, car.
Busog na ako.
Yes. Water bill.
Payment daw di. O di ah. Water bill, akin na ba? Ay, go na niyo. Sige, go. Mag-thank you for watching and hi guys. Busy na.
Kasi bye-bye.
Sabi mo, busy na po kami.
Busy kami.
September 22. Ay, hindi pa naman to kasama.
Bye-bye.
Bye.
Okay na to.
Magano ka na?